eighty jars na chicken pastil ang nabenta kagad natin sa first day.
Okay, first shipping ng ating chicken pastil. Thank you sa mga nag-order.
Kaya pe-prepare natin ang for shipping ng mga pastil. Medyo matrabaho kasi mano-mano pa ang shipping pero kayang-kaya basta tulungan.
Medyo matrabaho pa kasi mano-mano pa, pero pag nakapag-TikTok shop tayo, mas madali na yan.
Kaya tara. First day na available ang pastil kaya kailangan ding ma-ship kagad ang mga orders. Sinimula na kagad ang pagbabalot. Sa station na to, si Jay nagpuputol ng mga bubble wrap. Katulong niya si Yuan. Sa labas naman, nagkakagulo.
Tapos dito sa labas, yung magulo. Uy!
Kami ni Kuya Bright din eh. Ang dami kong kabayani din eh ba? Ito nga pala ang prototype ng ating packaging.
Rapte! Go! Think makakarating sa inyo to.
May laman na jar ng pastil yan ha. At yan ang gagawin natin sa lahat ng jars na order. Natapos namin ang unang layer ng bubble wrap na extra spicy variant. Sinunod namin ang mild na variant.
Tatlong oras na ba yun? Habang nagbabalot, six hundred K followers!
Dito natin biglang nahit ang six hundred thousand followers. Ayos. At dumating na rin si Jayman at John Paul na dala-dala ang mga karton para sa kasunod na layer ng wrap natin. Nag-cut sila ng mga karton. Noong una, tinape namin ang karton. Then last layer ang bubble wrap ulit kahit isang layer lang, damper lang ba? At nilagyan ulit ng tape. Pero later on, pinag-isa na namin ang tape ng karton at ng last layer ng bubble wrap para medyo tipid naman. Pwede na ulit malaglag yan kahit ihagis-hagis during shipping. Dahil first time, tingnan nyo naman kagulo namin, ang dami namin. Pero okay lang yan sa una, yan tayo matututo and later on makukuha natin ang magandang sistema. Sinampol pa namin ni Jayman ang actual scenario.
Ay, ikaw yung uh, nagkakarga sa truck, ano? Ihagis mo sa akin, pre! Oh! Oh! Oh!
Kahit ihagis-hagis, di ba?
Tapos sila dyan ay nagtatapos niyan. Mag-i-encode pala ako. Kasi kailangan na mapadala mamaya.
Shoutout sa J N T Sariaya Drop-Off Point sa pag-assist sa akin para makapag-alok ako ng product all over the Philippines. Pero that time, we are currently working out para sa TikTok Shop. Mas madali ang trabaho para sa amin, mas mura ang shipping para sa mga buyers, at mas mabilis makakarating sa ating mga off-duty. Diba? Win-win. Paglabas ko ulit, abay tapos na kaagad.
Pinagdikit-dikit na rin ang mga per order para pagdating sa J and T ay mabilis na. Tignan mo naman, maihagis lang.
Para... <laughs> Oh, ano? Inihagis. Ihagis mo kuya, ihagis mo. Yun! <laughs>
Nagdadabog!
Kaya safe na safe yan makarating sa inyo mga off duty. May leak test beforehand, maayos pa ang packaging. Ikinarga ko na yan sa pick up at bumiyahe na kami. Tingnan nyo naman kung ilan ang kasama ko. Parang libo-libong jars ang i-deliver. Bago dumiretso sa J and T, may order ang classmate ko nung college, si Abel at si Jas. ten jars. Pambigay daw nila sa katrabaho niya at followers ko. Kaya sinamahan ko ng stickers. Diretso na kami sa J and T. Thank you kay Ma'am Melay Santander at sa kanyang mga personnel sa pag-accommodate sa akin at sa mga queries ko. Si Ma'am din ang nag-offer ng free shipping sa first fifteen na off-duty na umorder sa akin. Ang bait, di ba? At ito matindi, binalutan po ulit yan ng ilang layers ng bubble wrap at ilang layers ng cling wrap. Parang ayaw ipakain. Na-imagine ko, laway na laway na ang kakain pero hindi niya mabuksan. Matagal-tagal din gawin, kaya thank you kay sir at ma'am sa patience nila. Yan na lahat. Thank you ulit sa mga off-duty na umorder at napakabilis ding dumating sa kanila. Two days lang, kaya ang feedback na nakuha natin, marami-rami na rin. Ayos, thank you. Sa mga gustong umorder, available na ito sa TikTok Shop. Very limited lang ang stocks natin sa ngayon. Yun lang, peace.